Ayan mga idol, magandang gabi sa ating lahat. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat dyan mga idol. Ayan mga idol, nandito na tayo sa likod ng isla ng Kanipo. Kasi mamamana tayo mga idol. Lakas pa rin mga idol kahit nandito na tayo sa likod. Abot pa rin yung lakas ng hangin amihan. Kaya dito na tayo nakapag-intro. Yan mga idol, nagluto muna tayo ng ano natin, pang ulam. Yan o. Recipe ni Idol Bong. Ayan, kompleto pa rin yung team mga idol.
Idol.
Idol Bambi, Idol Brian,
Magandang gabi mga idol.
Ano, idol?
Idol Bong.
Mas pa rin hangin.
Yan. Maya, maya mga idol, magsisid na tayo. Yan, sana makarami tayo. Wala tayong wala tayong ibang vlog ngayon kundi pamamana lang dito sa likod.
Sana makatakbo, idol, ang mga ano. Mga
Kasi sa umaga hindi tayo maka mag-vlog sa, sa lakas.
lulutan.
Tapos bukas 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 mga idol, may susunduin tayong bisita galing Canada.
Malakas ang hangin mga idol. Ngayong gabi lang kami. Yes!
Kaya punta tayo ng Coron mga idol, sunduin natin sila.
Sana idol, mag, mag ano, idol, bukas, awal Diyos, magkalma.
Kaya nga kung magkalma, o sunduin natin.
Kaya sunduin natin.
Yan, kay sunod-sunod na yung sunod-sunod na yung bisita natin mga idol.
Yung ganito, idol, dito sunduin, malakas ang hangin.
P M lang kayo mga idol kung sinong gustong magpunta dito
Yun.
Yo!
para masundo.
Idol!
Welcome na welcome.
Welcome, idol!
Welcome na welcome para masundo.
Idol Andro!
Para masundo namin kayo sa bayan ng Coron. Para hindi na kayo mahirapan mag ano, maghanap ng masasakyan kasi yung ibang bangka dito sa Kanipo, mga cargo ship lang mga idol.
Sakyan.
Hindi hindi pang passenger. Kaya hindi sila magpapa, magpapasakay ng hindi nila kilala. Kaya kung gusto niyo magpunta dito, P M lang kayo mga idol. Contact lang kayo sa ating Facebook account. Yan mga idol, update na lang tayo mga idol pag magsisid na tayo.
Nakasimangot na naman yung amihan mga idol.
Yun mga idol.
Yan, si Idol Andro kasama ko mga idol.
Idol!
Yan.
Yun, magandang gabi mga idol.
Idol Andro!
Si Idol Bambi at si Idol Brian.
Idol Brian!
What's up mga idol, magandang gabi sa inyong lahat.
Ayun. Yan, habang ano mga idol, naghihintay tayo na medyo mag-ano yung dilim, magluto muna tayo. Ito yung pusit. Yung, oh, kain muna.
Kain muna bago sisid.
Yan, adubuhin natin ito mga idol. Huwag niyong kalimutan lagyan ng toyo ha, baka makalimutan niyo mga idol. Yan, gisa-gisa pusit, mamaya-maya, oh, takpan na natin. Yan, update na lang maya mga idol pag nagsisid na.
Pag ma, ano, idol, makahuli.
Huli mga idol.
Yan, may napana si Idol Andro. Laking pusit mga idol.
Tanggal mo idol Bambi.
Idol, pala si Idol Andro. Idol.
Yun.
Pusit, idol.
Pusit.
Pusit, idol. Pusit, Bisaya.
Ah, laki mga idol. Idol, nadali rin sa idol Brian, oh.
Nakasara, nakasara.
Pusit na naman mga idol.
Idol, nakadala si Idol Brian.
Nakasar ah.
Pusit, idol. Idol.
Sa banto ko na, ko pusit.
Ah, nakadalawang pusit. Sana makadagdag pa mga idol. Yan mga idol, ito yung napana nila, oh. May pusit na naman. Oh, dalawang piraso bago yung mga isda. Ayan. Sana makadagdag pa mga idol para makakalamares naman bukas.
Idol. Sana maka ano pa mga idol. Para ako ng Diyos boss, mga idol, mga kalamares naman.
Yun.
Kain.
Isda mga idol.
Piraso.
Tatlong praso mga idol.
Tanggalin na naman ni Idol Bambi.
Mga idol.
Ganda lang idol. Danggit. Ang paa mo idol.
Mga idol. Si praso huli ni Idol Brian.
Hmm.
Huli mga idol. Pusit.
May pana naman si Idol Brian. May liit mga idol.
Idol Brian, nakahuli na na pusit. Tatlo mga idol. Silver na ida. Dami mga idol.
Yan, mga isda mga idol. Oh.
Huli mga idol. <coughs> Si Idol Brian, nakahuli na naman. Surahan, maliit. Dami mga idol. Mga idol. Dami isda mga idol. Huli mo si Idol Brian.
Yan mga idol. Ahon muna kami mga idol kay nagkape. Yan, ito lang yung unang huli natin. Ano? Wala akong napanang isda. Pusit lang. Yan, Idol Brian. Idol Bong.
Idol, kape mga kape, kape.
Kape mga idol, kape.
Kape muna mga idol.
Idol, kape muna idol.
Malamig ang pana ko.
Mamaya, balik na naman. Pagtanggal, pagtanggal sa lamig. Ikot-ikot yung bangka sa lakas ng hangin.
Yan mga idol, sisid na naman sila. Balik na naman sila sa sisid.
Yan mga idol.
Yan, hindi tayo makapagsisid mga idol, walang pana. Ito yung huli oh. Yung unang sisid nila, yun lang yung huli natin mga idol. Yan lang yung ano ng pana. Tara mga idol, balik tayo sa pagsisid.
Pusit.
Mga idol, nakapana na si Idol Andrew ng ano. Hindi malaman kung pusit o kubutan. Ayun na. Ayun. Ayun. Pusit pala mga idol. Ayun. Oops.
Pusit na naman mga idol.
Kuha, Idol Bambi.
Idol, pusit na naman. Mga idol.
Ayun.
Uy. Mga idol.
Ah.
Mga idol.
Okay. Yun. Ah, mga pang kalamares na ihaw.
Okay mga idol.
Yan mga idol. Ito lang lahat yung huli. Yan o. Anim na piraso yung pusit. Lumot. Ito may mga isda pa. Sobra-sobra na pang ulam mga idol. Sobrang ginaw na talaga. Ang oras natin oh.
Pangulam na muna tayo mga idol. Wala muna pangbinta.
Alauna forty-one. Yan. Tulog muna tayo mga idol. Dito lang tayo hanggang umaga.